Yan, mga bagong alaga natin to. Yun oh. Albo Pelosus. Albo Pelosum pala. Albo Pelosum. Tatlo. Uy, bagong molt. Ay, Hamori.
Oh.
Isang Albo, dalawang Hamori. Tapos, Albo again. Mga Albo. Albo, Albo.
Taas. Uy, may ipis rin.
Tapos may breeder tayong dubia.
Wow, may pagka...
May lots siya oh. Nakamix.
Kapit.
Dubia. Pampakain yan dyan. Kaya lang mga ano pa to. Juvenile. May mga juvenile na dubia.
Wow, mukhang hawakan yun. Hindi pala hawakan yun, ah. Ang ganda.
Lakas pa naman ng hangin, kaya ang bilis
Wow.
Okay. Nalaglag.
Uy, ito ba?
Kunin mo. Kunin mo, no?
Ha?
Dubia. Kunin mo dubia.
Ito ya? Tara, tito.
Yan, yan na. Yung mga lots. Nagtakbuhan na. Takbuhan yung mga lots. Yung mga lots. Nagtakbuhan.
Iyang ito. Ang cute na ito.
Ha?
Ito. Pwede hawakan.
Pwede hawakan yan.
Oh.
Hindi nga. Dubia yan eh.
Wow.
Dubia nymphs.
Cute naman na ito.
Takbuhan yung mga lots.
Ayoko nga. Bawal kainin ng mga ipis eh. Diri. Nakain lang ito ng mga ganda lang.
Lagay mo na rito.
Siyempre na yan.